So guys, ito yung bagong NMAX version 3. Ito yung standard version niya. Dalawa daw yung unit na to and nakuha na yung isa kahapon. At ang cash price nito ay 158,000. 5.7, tingnan nyo. Dapat na parehas. So para sa akin, yung design nito ngayon, ano lang, parang pinaghalong version 1 and version 2 na merong dating na X-Max. Sa part na to, parang medyo X-Max yung tsura. Andun pa rin yung pagka version 2, ito. Pero ang angas, no? Meron din siyang ilaw sa gitna. Siyempre, yung signature windshield, andito pa rin. Kanina meron na akong nakita nito sa Gapan, doon sa gawi pa doon. Kaso, ini-stencil na siya. So, kukunin na ata siya ng buyer. Kaya nahiya naman akong mag-video. And buti na lang, nag-ikot-ikot pa ako ng konti at may nakita tayong unit. ABS din siya. ABS with single pot caliper. So, ito yung upgrade ng motor na masasabi mo talagang nagbago. Ganito yung mga hinahanap kong mga pagbabago sa mga motor. Yung version 2, wala pang baso. So ito, dual shock. May baso. Pati yung taillight niya, oh, ang angas, oh. Charan! Nakahiwalay yung ano niya, signal lights. Ito yung taillight, signal lights. Itong fairings na dito sa ilalim, oh. Naka-carbon design, oh. Mula doon sa ilalim, all the way hanggang dito. Sa part na to. Yan, oh. Two-tone. Silver ba to? Yeah. Matte black. Matte black. Ito yung black na medyo may pagka-leather yung design, parang sa mga sasakyan. Dito naman ay silver na matte. Yes, and meron pa rin siyang Yamaha Y-Connect or yung Yamaha Motorcycle Connect. Okay, may bulsa dito. Pocket. Yeah, hindi yan yung susi niya. Di-remote siya. Nasaan yung remote? Wala dito. At bulsa dito sa kaliwa na mayroong charging port. USB Type C na siya. Wow, galing nito ah. <laughs> At syempre, isa sa naging major upgrade, itong kanyang TFT display. Fully digital meter panel yan. Well, sayang, hindi lang siya naka-open. Ay, nawala yung ano dito. Pindutan. Ay, dito, high beam and low beam, signal lights. Busina and menu. Sa kanan, yung idling, on and off, hazard, and electric starter. So, kahit wala yung remote, nabuksan ko yung upuan <laughs> gamit yung susi dito. Ito. Ayan. Well, para lang sa ano, sa mga hindi familiar, itong susi na to, ginagamit dito. Doon. Para pwede mo mabuksan to in case na, kunwari lang, makalimutan mo yung remote dito sa loob ng compartment. Ayan. Ang luwang, tingin ko same pa rin. Yung opening ng kanyang upuan, tingin ko parang 45 degrees lang to. Ayan. Parang bitin ha. Pero yung ano niya, compartment niya parang same size lang sa dati. Kasya siguro dito yung ano, full face helmet. Dito yung battery. Yes. Ito yung remote. Isa lang yung remote niya, no? And then, no, naka-carbon design din siya, oh. Angas. Wala naman ibang makikita dito sa ilalim. Walang lalagyan, walang sabitan. Dito, lalagyan ng ano, tool. Kaya pwede natin lock. Ang dali lang niyang isara, no? Isang ganun mo lang, click na agad. Yung fairings nito medyo mas naging buo. Mas malaki. Mas malapad sa part na to. Maintain pa rin yung pagiging malapad nung ano, no? Yung likod. Okay, naka-center stand siya. At, yun. Ang height ko ay 5'7". Pag naka-center stand, medyo tiptoe ako. Pero okay na. Saka ang lambot ng upuan niya. Tingin ko mag-enjoy ako pagka ito yung gamit ko pag maglo-long drive. Ang ganda ng design nito, oh. Parang pang four wheels na mayroong airbag. Ang ganda ah. Ang ganda ng combination, no? Ano, glossy black, matte black. <laughs> Pogi ng ano ah, all black. Sabi nila ate, cash pa lang daw, wala pang ano, computation ng installment basis. Kung meron sa inyo mga interesado at mga naghahanap ng bagong NMAX version 3 na unit, maaari kayong bumisita sa pinakamalapit na Wheeltek sa inyong lugar. So once again, dito ako ngayon sa Yamaha Wheeltek San Leonardo. At <laughs> yes, thank you, thank you po sa mga staff nito. Napakababait talaga. At ilang beses talaga ako nakabalik dito. Thank you po sa inyo.
Yun lang, at kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para sa mga susunod pa nating videos.